Guys, ay, muling pagbabalik. Ah. <laughs> Ako si Jay. Ako si J T V. T V Vlogger Performance Electrical Electronic. So, nangyari to. Ito. Yan. Yun lang. Operan kasi ako sa ano, sa thirty. May thirty. Naipit kasi ito sa ano, sasakyan eh. Yan. Penalty sa buko. Yun lang. Follow na lang ako si J T V. Vlogger Performance Electrical Electronic. Lang ako sa Facebook, sa YouTube. Peace. Yun lang. Hindi naman sa pilitan eh. At least mayroong content performance. Bye guys.